Sa video na ito, ang pag-uusapan natin ay kung anong ibig sabihin kapag ikaw ay may nunal sa kanang bahagi ng iyong tiyan. Sa pangkalahatan, ito ay may magandang kahulugan na may kaugnayan sa pananalapi at pera. Kapag may nunal ka sa iyong kanang bahagi ng iyong tiyan, magkakaroon ka ng maunlad na buhay. Gayun din, masisiyahan ka sa isang buhay na malayo sa mga hadlang at problema. Higit pa rito, ang kadahilanan ng swerte ay hindi titigil dito. Ang pagkakaroon ng nunal sa kanang bahagi ng iyong tiyan ay makakatulong din sa mga taong nagtataglay nito na makakaakit ng swerte at kasaganaan sa buhay. Ang mga taong nagtataglay nito, hahabulin sila ng swerte sa lahat ng takbo ng kanilang buhay. Kaya maswerte ang mga taong may nunal sa kanang bahagi ng kanilang tiyan. At sa usapang pag-ibig naman, ang taong nagtataglay ng nunal sa kanang bahagi ng kanyang tiyan, siya ay merong dominanteng personalidad. At sinasabi din nila na ang mga taong may nunal sa kanang bahagi ng kanilang tiyan, sila ay tapat at matalino. At hindi sila matatalo sa kahit anong argumento dahil ang mga salitang galing sa kanilang bibig ay makahulugan. At sinasabi din na ang mga taong ito ay mapagpaniwala sa mga bagay-bagay katulad ng mga pamahiin, astrolohiya at iba pa. Kaya, ang pamahiin ang kanilang magiging middle name.